Buenos dias, señoritas y señoritos. Tila'y nilaglag na nga si Pre- former President Rodrigo Roa Duterte ng liderato ng Philippine National Police sa pag-amin na hindi talaga maganda ang nangyari nung Duterte administration kung saan inimpose nila yung quota system at reward system sa Philippine National Police relative to the war on drugs, which led to the death of uh, thirty thousand mostly innocent Filipinos. Inamin na po ni Philippine uh, P N P Police Chief General Benjamin Acorda Junior, the new P N P Chief, na uh, impo- imposing a quota system will only lead to abuse sa mga kapulisan and uh, hindi daw po ito healthy at uh, nakakasira daw po ito sa institusyon. Kaya daw ngayon, ngayon, they are no longer imposing it. Uh, ito po ang uh, mga pahayag ng, ng mga P N P officials, kasama na yung blinag natin noon. Ganito rin yung statement ni, uh, ni uh, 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 Interior Secretary Benhur Abalos na uh, nangyari na gina, uh, inimpose ni ni Mar, ni Duterte yung quota policy sa pulis, pero inalis na po nila ito kasi under uh, under the eye of the storm na naman ang P N P ngayon dahil po dito sa killing po ng seventeen-year-old Jerhod Baltasar uh, dyan sa Navotas, at meron rin ata na similar killing sa, sa Zamboanga City kung saan parang either mistaken identity or basta pinatay lang na wala naman basehan na ito talaga ay, kung ito ba talaga ay kriminal, at puro mga bata pong pinapatay. So many uh, people reacted to this and they raised fears na ano, balik na ba yung quota policy ni President Duterte? Uh, inuulit na ba ng P N P?
So sabi ni uh, Police Chief Acorda, uh, hindi ito, hindi na sila uh, hindi na sila nag uh, nag-impose ng ng quota pa policy sa police operatives dahil ito daw ay counter counterproductive in the fight against criminality. At it will only, only result in police taking shortcuts to meet their targets according to quota, uh, to, to Acorda. So tingnan niyo po, inaamin niya talaga na because of the quota system, ang nangyari sa Duterte administration, at siguro andun na rin siya, kasama na rin siya noon sa, sa Duterte administration, ang ginagawa ng mga pulis, gumagawa ng shortcut, yung kahit walang walang investigasyon, walang walang uh, walang hindi kinukulong yung mga yung mga kri- kriminal, uh, hindi hindi kinakasuhan, uh, hindi iniimbestigahan, hindi tinitiktikan, basta patayin na lang para lang masabi may ma-meet nila yung quota, di ba? Yung sinabi ni Congressman Bosita, yung dating uh, uh, dati rin na uh, police official na ngayon congressman na, sabi niya sa experience niya, binigyan siya ng lista of uh, twenty-one people para patayin, pero nung hindi, ang ginawa niya, inimbestigahan niya, nung nakita niya na may inosente mga ito, pina pinasurrender niya at uh, kinulong niya, ganon, habang habang uh, nire-ready yung kaso na filean sa kanila. Pero nung nalaman ng mga superiors niya na ito ang ginawa niya, <laughs> tinanggal siya sa pwesto dahil ang gusto nila, patayin niya lahat yun. Yun ang quota. So, kaya sabi niya, oh, nag-retire ako early sa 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 kapulisan. So, which is blessing in disguise naman kasi ngayon nanalo siya bilang congressman. So, uh, ganun na nga ang tama nga, uh, eh, parang Acorda is validating and confirming that conclusion na nagiging counterproductive lang kasi mas easy sa police na sabi na ipresenta sa mga superior, ito, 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 pinatay ko, itong twenty katao, pinatay ko itong, itong buwan, ganon. Kaysa yung kinasuhan mo and then later on kung wala kang ebidensya o yung nalaman na planted yung ebidensya or yung tao pala nung nangyari yung sinasabi mong uh, uh, bypass o ano, nasa ibang lugar pala, ganon. So, minsan, uh, most of the time, because of uh, lack of uh, police investigative, investigative work at saka lack of uh, legal procedure, lack of knowledge on legal procedures, most of the time, or, or illegal ang ginagawa nila, mga planted evidence, most of the time, the accused walk free dahil inosente naman talaga. So, mas madali, patay na lang kasi uh, dead, sabi nga nila, dead men tell no tales. Ang problema lang, ang quota ito, kasi sabi daw noon ng mga pulis, kung ikukulong namin ito, tulad yung thirty thousand, saan natin ilalagay ito? Kasi ang liliit naman ng mga kulungan natin. Kasi mas madali, patay na lang. At least yung patay na, hindi na magsasabi, inosente ako, o magpapresenta ng pruweba na inosente siya. So, yun nga nangyari noon. Kaya sabi ni Acorda, uh, this will lead, this will lead, lead to uh, shortcuts. I-shortcut nila kasi it's easy to kill than to build up a case. Kasuhan yung, yung salary, ikulong, and then fight the case in court. Mas madugo ito. So, sabi ni Acorda, and I quote, whenever there is pressure from us to, to make accomplishments, diyan nagkaloko-loko ang pulis. In English, that is where the police go wrong. So yun, nakita mo, inamin, inamin na talaga niya na counterproductive at hindi helpful yung, yung quota and reward policy during the president, during the administration of President Duterte. Maganda sana. Maganda. Kahit ako sana siguro, I will praise President Duterte every day and, and until the day I, I, I die. Kung after killing thirty thousand, nawala na yung problema ng, ng drugs. Pero ang, ang problema, pinatay nila either yung mga users lang or mga inosente para ma-meet lang yung quota at yung reward. Uh, uh, forty thousand for ordinary users, one hundred thousand for uh, uh, yung barangay level pusher, and then one million o five, uh, one million for street level pusher, and then five million for big time pusher. So lahat yan, papatay mo na lang para ma-convert mo to cash. Hindi lang cash, uh, yung pagpresenta mo rin ito as sa, uh, bilang quota mo, na sabi mo na-meet mo yung quota, ma-promote ka, mabigyan ka ng bigger assignment, uh, tataas yung ranggo mo. Sa pagtaas ng ranggo mo, sasabay rin yung mga benefits mo. Sasabay rin yung pag-akyat ng mga retirement benefits mo at saka uh, pension fund mo. Kaya yan, nagkaleche-leche na yung gobyerno. Aabot na yung abono sa mga pulis, one trillion by uh, uh, in, in the in the coming years. Kaya inaalis na rin yan ng Marcos administration. So ang dami talaga, ang dami talagang iniwan na na very devious and uh, and corrupt uh, and incompetent program ng, ng Duterte administration. Sabi ni Acorda, gusto naman daw nila aggressive law enforcement operation. Pero daw, this should be done in accordance with standard operating procedure to ensure that suspected criminals who are arrested are convicted. So yun nga, na dapat dito, <laughs> pagbanat buto na talaga yung mga pulis patola, mag-aral ng batas, mag-aral yung, yung proper, uh, proper procedure of obtaining evidence, proper arrest. Kasi kung mali-mali yung arrest, hindi na, hindi nabasa yung Miranda Law or kinulong na more than the required period, lusot yung mga, yung mga accused. So ito ayaw ng pulis. Kaya mas gusto nila yung quota system na patay na lang because dead men tell no tales. Kahit inosente ka, kung patay ka na, eh di wala na, <laughs> wala ka na magawa. Pati pamilya mo, wala ka rin magawa. So sabi niya, rest assured, sa leadership niya, hindi nila gina, hindi na nila inuulit itong uh, itong uh, uh, quota system ni President Duterte. Sabi niya, and I quote, we want, we want it honest so that in court, the criminals we catch will surely be penalized. So, yun, uh, imbestigahan ang, ang isang kaso, and then uh, build up evidence, and then gumawa ng arrest, and then i uh, pailan ng kaso, and then labanan ito sa korte, although it will take time. So, pero better ito because uh, this will respect uh, the, the lives. Lalo na kung one day tayo maging biktima nila, di ba? Masasama tayo sa statistics. Buti nga buhay pa tayo, hindi natin nasama sa statistics ni President uh, Duterte noon. Ah, so sabi niya, sa panahon niya, stricto pa rin sila sa pulis, pero yun na, yung mga kwan nila, yung, uh, yung based on performance na. At uh, hinahabol nila yung mga pulis na may na may mga uh, abuso na ginawa. Hindi un- unlike sa time ni Duterte, sige lang mga bata, pumatay na pumatay kayo, akong bahala sa inyo. Sabi nila, sabi ni Acorda, uh, Uh, sa time daw niya, one thousand, and at bago pa lang siya, last year lang ata siya nag, uh, uh, na-appoint sa pwesto. Sabi niya, sa time daw niya, six one thousand six hundred ninety uh, policemen were sanctioned for various offenses. At uh, January to August, early this year lang ata siya na-appoint. January to August, and uh, five hundred eighty-three ay natanggal na talaga sa pwesto for grave misconduct. <laughs> Eh wala tayong narinig ng ganito sa time ni President Duterte. Kahit left and right ang killing, wala pa rin uh, wala pa rin uh, nakulong o, na, o natanggal ng mga pulis <laughs> sa pwesto. So at least uh, kung totoo ito, this is a good uh, a good uh, a good well, good program on the part of the Marcos government. Sana lang, sana lang. Sana lang. <laughs> Eh, we will be keeping watch on this issue. Sana talaga wala na talaga yung quota system at uh, hinahabol na talaga nila yung mga abusong pulis kasi abusadong pulis. Kasi yung nga na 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 na, na eh na andyan na sa mga utak nito yung utak pólvora, yung utak E J K. So we hope that uh, this Marcos government and the so far so good naman, pinaresign rin nila yung one thousand police generals and colonels na hindi pinatay <laughs> during the Duterte administration. Kung hindi, binu, eh, yun nga ang masakit eh. Kaya nga eh, sabi ko kung, kung yung one thousand police generals and colonels ang napatay, baka everyday pinipraise ko si President Duterte. At siguro nabawasan na yung, yung uh, drug problem sa bansa. Kung yung Customs Commissioner na nagpapasok ng drugs, kinulong niya, dalawa pa ata yun at saka mga opisyalis niya, sana nabawasan na yung kwan. Pero hindi eh. Yung mga maliliit, yung mga inosente ang pinapatay, yung Customs Commissioner nang nagpapasok ng, ng four to six billion uh, uh, shabu, uh, hindi, uh, na, hindi lang man na nakasuhan, hindi lang man nakulong, kasama na yung one thousand police generals and colonels na sangkot rin sa illegal drug. That's why it's good na binabago na ng P N P, bagong liderato ng P N P, itong uh, masamang and palpak na, and corrupt na polisiya na ito. So, thank you very much for watching and please share this vlog to all friends and relatives. Lalo na doon pa na doon sa mga hanggang ngayon, bilib pa rin, <laughs> bilib pa rin sa anti-drug policy ni Duterte. So, thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.